Sinusubukan ba ng Diyos na kunin ang iyong atensyon? Seryoso ba siyang nagbabala sa iyo tungkol sa isang bagay, ngunit hindi mo ito pinapansin? Siyempre, hindi mo iyon sinasadya. Binabalewala mo lang ang sulat kamay sa dingding dahil hindi mo naintindihan ang ibig sabihin nito. Kadalasan mayroong mga palatandaan na sinusubukan ka ng Diyos na balaan ang tungkol sa isang bagay. Nagpapadala ang Diyos ng mga babala upang alertuhan ang kanyang mga anak sa paparating na panganib o upang gabayan ang kanilang mga hakbang sa tamang direksyon. Bilang isang Kristiyano, pinakamahalaga para sa iyo na makuha ang mga palatandaang ito upang hindi ka mahulog sa panganib. Sa video na ito, tutuklasin namin ang isa sero senyales na binabalaan ka ng Diyos tungkol sa isang bagay. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Salamat po. Mahal na mahal ka ng Diyos kaya't hindi siya upo at panoorin kang pumunta sa maling bagay o gumawa ng mga maling bagay. Siya ay palaging nagsasalita, binabalaan ka tungkol sa mga bagay, at ginagabayan ka sa tamang landas. Ang problema, gayunpaman, ay maraming mga tao ang hindi pa nasanay sa espiritual na paraan upang marinig ang patnubay ng Diyos, at sila ay mangmang din sa kanyang mga senyales. Ito kaya ang pinagmulan ng iyong mga problema. Ang pagbibigay pansin sa mga palatandaang ito at ang pag-ingat ay magliligtas sa iyo mula sa maraming problema at sakit sa puso. Gayunpaman, hindi pa huli ang lahat. Kaya, habang nagpapasya kang sumunod at mag-ingat, kailangan mong malaman ang mga palatandaan. Narito ang isa sero palatandaan na nagpapahiwatig na ang Diyos ay nagbabala sa iyo. Numero uno. Patuloy na pag-iisip tungkol sa sitwasyon. Ang isa sa mga palatandaan na sinusubukan ng Diyos na bigyan ka ng babala ay ang patuloy na paninirahan ng mga kaisipang may kaugnayan sa isang partikular na bagay sa iyong puso. Kahit nasubukan mong itulak ang mga kaisipang ito sa isang tabi, patuloy silang muling lumalabas. Parang may hindi natapos na negosyo na nangangailangan ng iyong atensyon. Sa panahon ng panalangin, pagmumuni-muni, o pang-araw-araw na gawain, ang pag-isip ay nananatili. Halimbawa, kung nangako ka sa paggawa ng isang bagay para sa isang tao, ang mga paulit-ulit na pag-isip na ito ay maaaring paraan ng Diyos para babalaan ka laban sa desisyong iyon. Sa halip na balewalain ito, magtanong sa Diyos, magtanong, bakit hindi ko maalis sa isip ko ito? Sinusubukan mo bang sabihin sa akin ang tungkol dito?
Ang pagdarasal para sa kalinawan ay makatutulong sa iyo na maunawaan at sundin ang babala ng Diyos. Bilang dalawa, pakiramdam na hindi mapalagay o panloob na kakulangan sa ginhawa. Ang sign na ito ay katulad ng una, ngunit may mas nakakabagabag na dimensyon. Ito ay hindi lamang ang patuloy na pag-isip, ito ay isang kaguluhan sa iyong espiritu, isang pakiramdam ng pagkabalisa at pagkabalisa. May malalim na pakiramdam na may hindi tama o nawawala ang mahalagang impormasyon. Ang pagkabalisa na ito ay maaari ring lumikha ng pangangailangan ng madaliang pagkilos, na nag-udyok sa iyo na ipagdasal kaagad ang issue. Kapag nag-iisip ng isang desisyon o lumalapit sa isang bagong tao, maaaring mawala ang iyong kapayapaan, at ang iyong espiritu ay maaaring labanan o hindi lubusang tanggapin ang sitwasyon. Bagamat ang pakiramdam na ito ay hindi kinakailangang nagpapahiwatig na ang tao ay masama, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong malaman o gawin ang isang bagay, at maaaring hindi mo pa ito nalalaman. Katulad ng unang senyales, ang pagdarasal sa Diyos tungkol sa iyong nararamdaman ay napakahalaga, lalo na kapag nahaharap sa mga bagong sitwasyon, nagsisimula sa mga pakikipagsapalaran, o nagsasagawa ng mga pambihirang aktibidad na higit sa iyong karaniwang gawain. Bagamat natural ang pakiramdam na hindi mapalagay sa ganitong mga sitwasyon, nagiging isang makabuluhang senyales ito kapag ang pagkabalisa ay lampas sa normal. Ang paghanap ng patnubay ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay mahalaga. Alalahanin na ang Diyos ay laging handang pamunuan at patnubayan ka kapag nagbukas ka sa Kanya at taos pusong humingi ng Kanyang patnubay. Hinihikayat ng Biblia ang mga mananampalataya sa Jeremias tatlumpu't tatlo, tatlo, tumawag ka sa akin, at sasagutin kita, at sasabihin ko sa iyo ang mga dakila at hindi masaliksik na bagay na hindi mo nalalaman. Maraming mga bagay na hindi mo alam at hindi mo kayang unawain gamit ang iyong pang-unawa ng tao. Kung walang tulong ng banal na espiritu, hindi mo maiintindihan ang iniisip ng isang tao. Halimbawa, maaari mo lamang subukang husgahan kung sila ay mabait o hindi batay sa kanilang mga aksyon. Gayunpaman, mula sa mga banal na kasulatan at mga karanasan sa buhay, alam mo na ang mga kaaway ay madalas na nagpapanggap na kaibigan. Sa mga sitwasyong iyon, kailangan mo ng tulong ng Diyos upang matukoy kung sino talaga ang isang tao at kung sila ay mabuti para sa iyo o hindi. Kaya naman ang banal na espiritu na nasa loob mo ay hindi magiging panatag kapag ikaw ay nasa tabi ng tao, at iyon ay isang senyales para malaman mo na may sinusubukang sabihin sa iyo ang Diyos. Dapat kang pumunta sa lihim na lugar upang marinig kung ano ang kanyang sasabihin. Numero ng tatlo.
Biglang pagbabago sa iyong kalagayan. Ang isang biglaang pagbabago sa mga pangyayari ay maaaring magpahiwatig na sinusubukan ng Diyos na i-redirect ang iyong mga hakbang. Maaaring nakipag-usap siya sa iyo tungkol sa isang partikular na bagay, ngunit maaaring nakaligtaan mo ang kanyang mga mensahe dahil sa abala. Kapag inayos ng Diyos ang pagbabago, dapat kang huminto at bigyang pansin ang kanyang sinasabi. Halimbawa, maaaring nasa isang relasyon ka na hindi tama para sa iyo. Maaaring banayad na naghahayag ng mga palatandaan ang Diyos na nagsasaad kung bakit hindi ito ang pinakamahusay na tugma para sa iyo, ngunit maaaring hindi mo ito pinansin o hindi pinansin. Bilang tugon, maaaring mapadali ng Diyos ang pagbabago at gawin ang tao o ang relasyon na lumayo sa iyo. Sa panahon ng pagbabagong ito, dapat kang bumaling sa Diyos para sa mga sagot, at inihayag naman niya ang landas na dapat mong tahakin. Ang iyong kalagayan ay maaaring may kinalaman sa isang trabaho, isang kapaligiran, isang asosasyon, o anumang iba pang aspeto ng iyong buhay. Kapag ang Diyos ay nagdulot ng isang biglaang pagbabago sa sitwasyong iyon nang walang malinaw na paliwanag, ito ay isang senyales na siya ay nagtatangkang bigyan ka ng babala tungkol sa isang bagay. Ang biglaang pagbabagong ito ay isang banal na interbensyon na humihimok sa iyo na bigyang pansin at humingi ng patnubay mula sa Diyos. Sa gayong mga sandali, samantalahin ang pagkakataong pagnilayan, manalangin, at unawain ang mga mensaheng maaaring ihatid ng Diyos tungkol sa direksyon na dapat mong tahakin sa iyong buhay. Numero apat. Hindi pagkakasundo sa isang mahal sa buhay. Ang Diyos ay Diyos na mapagmahal sa kapayapaan, at si Jesus ay tinawag na prinsipe ng kapayapaan. Gayunpaman, kung minsan, gumagamit siya ng mga hindi pagkakasundo para makuha ang atensyon ng kanyang mga anak. Maaaring naging sobrang abala ka sa pag-aalaga sa iyong mga anak, trabaho, o asawa na nag-iwan ng kaunting oras para sa Diyos. Ang iyong oras ng debosyon ay maaaring lumiit hanggang sa punto na bihira kang makipag-usap sa Diyos tulad ng dati. Kapag ang isang mananampalataya ay umabot sa ganitong kalagayan, maaaring magpasimula ang Diyos ng kaunting kaguluhan upang muling ituon ang iyong atensyon. Maaaring ito ay isang pansamantalang pagkakahiwalay sa tao o bagay na gumugol ng marami sa iyong oras. Maaaring alisin ng Diyos ang distraction na iyon para i-redirect ang iyong focus at atensyon pabalik sa Kanya. Sa makatuwid, kung nalaman mong ang kaibigan na karaniwan mong nilalapitan para sa payo at pagpapayo ay biglang masyadong abala upang alagaan ka, o kung makaranas ka ng hindi pagkakasundo na nag-uudyok sa pag-iisa, isipin ito bilang isang senyales na binabalaan ka ng Diyos tungkol sa labis na pag-asa sa taong iyon. Maaaring ipahiwatig nito na hindi mo sinasadyang gumawa ng isang idolo mula sa iyong relasyon sa taong iyon.
Ang sinumang tao, bagay, o aktibidad na humihila sa iyo palayo sa Diyos, at maaari mo silang piliin kaysa sa Diyos nang walang pag-aalinlangan, ay naging isang idolo. Bilang babala laban sa pagkahulog sa idolatriya, maaaring piliin ng Diyos na alisin ang elementong iyon sa iyong buhay. Numero lima. Isang pakiramdam ng paniniwala, maaaring sanay ka sa ilang mga pag-ugali, tulad ng paggamit ng isang pagmumura o paghahagis ng mga bagay ng may galit. Maaaring nasanay ka ng ipahayag ang iyong sarili sa ganitong paraan na nagdulot ito ng pinsala sa mga nakapaligid sa iyo. Gayunpaman, hanggang sa isang tiyak na punto, maaaring wala kang nakilalang mali dito o itinuturing itong isang makabuluhang issue. Bigla kang nagsisisi sa tuwing nababaliw ka, nagtatapon ng mga bagay, o nagmumura. Nagsisimula kang makaranas ng isang tusok sa iyong puso kapag nakikibahagi sa pag-ugali na iyon isang pakiramdam ng paniniwala na ang iyong ginagawa ay hindi mabuti at kailangan mong ihinto. Ang pakiramdam na ito ay nagpapahiwatig na ang Diyos ay nagbabala sa iyo tungkol sa partikular na pag-ugali o saloobin. Isa sa mga tungkulin ng banal na espiritu ay hikayatin ka sa anumang bagay na hindi lumuluwalhati sa Diyos. Bagamat ang pananalig na ito ay maaaring hindi mangyari ng sabay-sabay, unti-unti, habang lumalakad ka kasama niya, patuloy na ituturo ng banal na espiritu ang mga bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pagsasaayos. Kapag nagsimula kang makaramdam ng pagsisisi sa mga nakaraang aksyon at naramdaman ang pangangailangan na humingi ng tawad at gumawa ng mga pagbabago, ang banal na espiritu ang gumagabay sa iyo upang itama ang iyong mga paraan. Ang pagbibigay pansin sa mga paniniwalang ito at paggawa ng mga pagbabago kung kinakailangan ay napakahalaga. Bagamat ang Diyos ay mabagal sa pagkagalit at sagana sa awa, ang kanyang pagtitiis ay maaaring hindi magtatagal magpakailanman. Kapag ang kanyang awa ay naubos na, ang kanyang paghatol ay sumusunod. Naranasan ito ng mga Israelita. Sa tuwing binabalaan sila ng Diyos at nagpatuloy sila sa kanilang mga aksyon, hinarap nila ang kanyang paghatol. Huwag basta-basta ang paghatol ng Diyos. Makinig sa kanyang mga pahiwatig, pasalamatan siya sa pagsisiwalat ng iyong mga kapintasan, at umasa sa kanyang saganang biyaya upang gawin ito. Numero anim. Isang talata sa Biblia ang nagsasalita sa iyo. Ang Biblia ay salita ng Diyos na naglalaman ng kanyang mga mensahe sa kanyang mga anak.
Kung minsan, habang nagbabasa ka ng Biblia, ang isang partikular na talata ay maaaring mapansin mo na nananatili sa iyong isipan sa pamamagitan ng pagmumuni-muni. Sinimulan ng Diyos na ihayag ang kahulugan ng sipi na iyon, iugnay ito sa iyong buhay at sitwasyon. Bago mo alam, ang talatang iyon ay direktang nagsasalita sa iyo. Ito ay isang malakas na senyales na binabalaan ka ng Diyos tungkol sa isang bagay o sinusubukan mong sabihin sa iyo ang isang bagay. Marahil ay nasa bingit ka na ng isang desisyon na magpapabago sa buhay, at nais ng Diyos na magtiyaga ka sa halip na magmadali sa mga bagay. Sa oras ng iyong pag-aaral, maaari kang makakita ng mga banal na kasulatan tungkol sa pagtitiyaga at pagdadala ng mga bagay ng dahan-dahan, at namumukod tangi ang mga ito na parabang ito ang unang pagkakataon na nabasa mo ang mga ito. Ito ay isa sa mga kagandahan ng pag-aaral at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Kung naranasan mo na ang senyales na ito, huwag itong baliwalain. Ang Biblia ay ang tiyak na salita ng hula, at anuman ang ipinapahayag ng Diyos sa pamamagitan nito ay totoo. Sa kabilang banda, kung hindi mo pa natatagpuan ang palatandaan, maaaring nawalan ka ng isa sa pinakadakilang kayamanan na iniwan ng Diyos para sa simbahan. Maaaring ito ang dahilan kung bakit madalas kang nalilito at hindi sigurado kung ano ang gagawin na nagpupumilit na makilala ang tinig ng Diyos. Ang sabi ng salmista sa awit isang daan at labinsyam, isang daan at lima, ang iyong salita ay lampara sa aking mga paa, at liwanag sa aking landas. Ang salita ng Diyos ay nariyan upang gabayan ka at magbigay ng liwanag sa mga madilim na lugar. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay nakakatulong sa iyong mas makilala ang Diyos at maging mas sensitibo sa mga palatandaan ng kanyang babala. Hinahayaan ka rin nitong maranasan ang kanyang pakikipag-usap sa iyo ng direkta sa pamamagitan ng kanyang salita. Kung hindi mo pa napag-aralan ang salita, maglaan ng oras upang bungkalin ang salita ng Diyos ngayon. Ito ay bubuo at sasangkap sa iyo upang mamuhay ng isang matagumpay na buhay Kristiyano. Numero pito. Paulit-ulit na nagdarasal para sa kalinawan o patnubay. Kapag ang ilang tao ay nababahala tungkol sa isang bagay, itinutulak nila ito sa isang tabi at sinusubukang ilibing ito. Gayunpaman, maaari kang maging mas sensitibo at nag-aalala tungkol sa iyong mga damdamin na nag-uudyok sa iyong palaging ipagdasal ang mga ito, humihingi ng kalinawan at patnubay. Kung humihingi ka pa rin ng linaw sa isang isyu, kahit na nakagawa ka na ng desisyon, maaaring senyales ito na may mali. Kapag palagi kang humihiling sa Diyos na magpakita sa iyo ng isang senyales, kung gusto niyang wakasan mo ang isang relasyon, at pagkatapos ay nakakita ka ng ilang mga palatandaan, ngunit bumalik muli upang manalangin para sa mas malinaw na mga palatandaan, ito ay hindi tungkol sa pakikipaglaro sa Diyos.
Kahit na alam mo kung ano ang gagawin, ito ay nagpapahiwatig ng isang malinaw na estado ng kawalan ng katiyakan, at kailangan mo ng patnubay. Lalo na kapag ang paulit-ulit na panalangin ito para sa kalinawan at patnubay ay tungkol sa isang aspeto ng iyong buhay at hindi pangkalahatan. Maaari itong maging isang senyales na sinusubukan ng Diyos na sabihin sa iyo ang tungkol sa sitwasyong iyon. Dapat kang manatili sa Kanya hanggang sa malaman mo kung ano ang gusto niyang gawin mo. Numero walo. Nag-aalangan ng walang anumang dahilan, kapag dapat kang gumawa ng desisyon, ngunit paulit-ulit kang naantala o nag-aalangan ng walang anumang maliwanag na dahilan, ito ay senyales na maaaring binabalaan ka ng Diyos tungkol sa desisyong iyon. Halimbawa, kung patuloy mong ipinagpaliban ang iyong kasal ng walang tiyak na dahilan at hindi mo matukoy kung bakit ka nag-aalangan, ito ay isang senyales na may sinusubukang sabihin ang Diyos sa iyo. Mahalagang tandaan na ang takot o pagkabalisa ay hindi ang dahilan ng pag-aatubili na ito. Lumalampas ito sa mga emosyong iyon, at kahit na hindi mo maintindihan kung bakit kulang ka sa sigla o kaguluhan, ito ay isang senyales na nangangailangan ng pansin. Kapag nahaharap sa ganitong uri ng pag-aatubili, umatras, hanapin ang mukha ng Diyos, alamin ang dahilan sa likod ng iyong pag-aatubili, at masunurin sundin ang patnubay ng Diyos. Numero siyam. Ang pagkakaroon ng paulit-ulit na panaginip at mga pangitain, lalo na tungkol sa isang partikular na bagay, ay isa pang palatandaan na maaaring sinusubukan ng Diyos na balaan ka. Ang mga panaginip ay naging makapangyarihang instrumento sa buong kasaysayan. Ginamit sila ng Diyos upang maghatid ng mga mensahe at babala sa mga tao. Sa konteksto ng pagsilang ni Jesus, ang mga panaginip ay may mahalagang papel sa pagtiyak ng kanyang kaligtasan. Nang pag-isipan ni Jose na iwan si Maria dahil sa kanyang pagbubuntis, ginamit ng Diyos ang isang panaginip para balaan siya laban sa desisyong iyon. Pagkatapos ng kapanganakan ni Jesus, nagpatuloy ang Diyos sa pakikipag-usap sa pamamagitan ng mga panaginip na nagbabala kay Joseph tungkol sa mga posibleng banta sa buhay ni Jesus. Kahit pagkamatay ni Herodes, nagpakita ang Diyos kay Jose sa panaginip upang ihatid ang balita na ang mga naghahanap ng buhay sa bata ay hindi na banta. Karagdagan pa, nang atasan ang mga pantas na ipaalam kay Herodes nang matagpuan si Jesus, binalaan sila ng Diyos sa isang panaginip na pinipigilan ang kanilang pagbabalik. Kung nagkakaroon ka ng paulit-ulit na mga panaginip tungkol sa isang partikular na bagay, mahalagang manalangin para sa kalinawan. Ang Diyos ay maaaring magbigay ng mga babala at patnubay sa pamamagitan ng mga panaginip, at ang hindi pagpansin sa mga ito ay maaaring mangahulugan ng hindi pagpansin sa tinig ng Diyos.
Kapag ang mga panaginip ay tumutukoy sa mga partikular na aspeto ng iyong buhay, maglaan ng oras upang manalangin para sa kanilang tamang interpretasyon upang makagawa ka ng matalinong mga desisyon. Bilang sampu. Direktang babala mula sa mga pastor o isang kapananampalataya, maaaring ipinakita sa iyo ng Diyos ang ilan sa mga tanda na binanggit sa mensaheng ito, ngunit maaaring hindi mo makita o maunawaan kung ano ang kanyang hinihimok na gawin mo. Magagawa niyang magpadala ng isa sa kanyang mga lingkod, kaibigan man, katrabaho, magulang, pastor, o sinuman, upang maghatid ng direktang babala sa iyo. Ang babalang ito ay maaaring umaayon sa mga palatandaan na ipinapaalam sa iyo ng Diyos. Minsan, ang mga babala ay maaaring hindi dumating bilang direktang pagtuturo, maaaring sa panahon ng pagsasama-sama kapag may nagbahagi ng mensahe na tila pinasadya para sa iyong sitwasyon. Maaaring parang may nagulat ng iyong mga kalagayan sa kanila dahil ang bawat aspeto ng kanilang mensahe ay sumasalamin sa iyong mga karanasan. Binibigyang diin nito ang kahalagahan bilang mga mananampalataya ng hindi pagtalikod sa pagtitipon ng ibang mga mananampalataya. Higit pa sa pagpapatibay na natanggap sa panahon ng pagsasama-sama, ang mga pagtitipon na ito ay magsisilbing plataporma para sa Diyos na makipag-ugnayan sa iyo. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga senyales na ito, huwag basta-basta. Makisali sa panalangin, buksan ang iyong puso sa Diyos, at hanapin ang kanyang patnubay. Pahintulutan siya na magsalita sa iyo tungkol sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Hayaang gabayan ka ng Diyos sa bawat desisyon na gagawin mo. Ang sabi ng Biblia sa Isaias tatlumput, dalawampu't isa, kung ikaw ay lumiko sa kanan o sa kaliwa, ang iyong mga tainga ay makakarinig ng isang tinig sa iyong likuran na nagsasabi, ito ang daan, lakaran mo ito. Ito ang pangako ng Diyos sa iyo, hindi ka niya iiwan na gumagala ng walang patutunguhan sa buhay. Gagabayan ka niya, ipapakita sa iyo ang daan at kung ano ang gagawin. Hangga't sinusunod mo ang kanyang mga pamumuno, maaari kang magtiwala na ang iyong buhay ay makakarating sa tamang destinasyon. Nais ng Diyos ang pinakamahusay para sa iyo, at hindi ka niya dadalhin sa anumang bagay na sisira sa iyo. Kaya kapag binalaan ka niya tungkol sa isang bagay, kailangan mong magtiwala sa kanya, kahit na hindi mo nakikita ang buong larawan. Alam ng Diyos kung ano ang nasa hinaharap at gagawin niya ang lahat para protektahan ka mula sa panganib. Kapag binalaan ka niya tungkol sa isang bagay, nagagawa mo ang iyong sarili ng maraming pabor kapag sinunod mo siya. Hindi mo maaaring sundin ang Panginoon at pagsisihan ito, iyon ay tiyak.
Hindi mo magagawa ang ipinagagawa sa iyo ng Diyos kapag hiniling niya sa iyo na gawin mo ito sa paraang nais niyang gawin mo at nauwi sa pagsisisi. Ang isang paraan upang maalis ang mga pagsisisi ay ang laging bantayan ang mga senyales na may sinasabi ang Diyos at makinig sa kanyang tinig. Hinding-hindi pinababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak at hindi kanya pababayaan. Manalangin tayo. Salamat, mahal na Ama, sa pagpapadala ng iyong salita sa akin ngayon. Ang pagmamahal mo sa akin ay walang hangganan, at palagi kang nagsasalita para pamunuan, gabayan, at babala. Ang iyong pag-aalaga sa akin ay napakalalim na hindi ninyo ako papayagang lumakad sa panganib o pagkawasak. Tulungan mo akong maging sensitibo sa tinig ng iyong mga babala. Naway huwag akong maging masyadong abala sa mga aktibidad na nagpapatahimik sa iyong tinig, at naway ang aking mga damdamin tungkol sa mga tao, bagay, o mga lugar ay hindi makahadlang sa akin sa pagsunod sa iyong mga babala. Patawarin mo ako sa mga panahong binalewala ko ang mga palatandaan ng iyong mga babala at nagawa ko ang mga bagay na hindi ko dapat gawin. Bigyan mo ako ng biyaya para makabawi. Pagkalooban mo ako ng biyaya na sundin ang iyong mga pahiwatig, ang lakas na ilayo ang sarili ko sa sinumang binabalaan mo sa akin, at ang lakas ng loob na itigil ang lahat ng ipinagbabala mo sa akin. Gabayan mo ako sa mga tamang hakbang ayon sa iyong mga patnubay para sa aking buhay. Para sa mga inaakay mo sa akin na makipagkasundo, magpatawad, at magpatawad sa aking mga pagkakamali, palambutin ang kanilang mga puso, at hayaang maghari ang iyong kapayapaan sa gitna namin. Bigyan mo ako ng pusong nagtitiwala sa iyong paghatol. Alam mo ang lahat, ang wakas mula sa simula, at kung ano ang pinakamainam para sa akin. Habang inuudyukan mo ako tungo sa pinakamabuting iyon, susundin ko ang iyong mga pamumuno ng buong katiyakan na lahat ng ginagabayan mo sa akin ay ang pinakamabuti para sa aking buhay. Tulungan mo akong maging matalino at makita ang mga bagay tulad ng nakikita mo sa kanila. Kapag binalaan mo akong bumitaw, hayaan mong makita ko ang panganib na nakikita mo at bitawan ng walang pag-aalinlangan. Ama, bigyan mo ako ng biyayang pag-aralan ang iyong salita. Tulungan mo akong basahin at pagnilayan ang iyong salita upang marinig ko ang iyong tinig sa pamamagitan nito. Hayaang mas patibayin at palalimin nito ang aking relasyon sa iyo. Ilapit mo ako sa iyo at tulungan mo akong makilala ka ng higit pa, nang sa gayon ay makilala ko kapag kinakausap mo ako at hindi ko na makaligtaan ang iyong tinig. Hayaang ang aking buhay ay magningning ng iyong kaluwalhatian habang ako ay sumusunod sa iyong mga pamumuno at nakikinig sa iyong mga babala. Hayaang ipakita sa aking buhay ang kagandahang dulot ng pagsunod sa iyong mga babala.
Gawin mo akong huwaran ng iyong biyaya, at hayaang ang iyong kamay ng pamumuno ay maging maliwanag sa aking buhay. Salamat sa pagdinig sa aking panalangin. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.